Hello everyone guys! Mayroon akong daing na bangus. Kakain na tayo ng tanghalian. Ayan oh, may ginisa po akong ano, cabbage po yan guys. Alam niyo ba guys, sa China, sa Japanese, hindi po nila ito ano, hindi po nila ginigisa, kundi kinakain lang po nila ng hilaw. Lagyan ng mayonnaise. O so, ang sarap ng bangus, daing na bangus. Tapos mayroon tayong rice dito. O ayan. Kain na tayo. Samahan niyo akong kumain. Sarap magkamay. Ayan. So mag-ano tayo ng gulay. Ang sarap po ng gulay. May bangus tayo dito. Kain po tayo. Ang sarap ng aking ulam. Lalo na samahan natin ng gulay. Napaka-importante po ng gulay sa atin. Tapos may isda. Wow, grabe. Grabe ang sarap. Alam mo ito guys, itong cabbage, masarap din ito ano, lagyan ng mayonnaise. Kahit hilaw lang siya, masarap na talaga siya. So kumain na tayo. Halina kayo guys. Kakain na tayo ng tanghalian. Dahil ako ay nagugutom na. With rice. Kung bago po kayo sa aming channel, subscribe lang. And i-click nyo na lang po yung notification bell para magiging updated po kayo sa aking mga video. Sa Kidney Z and MOMshie, marami po kayong matutunan. Kain na tayo mga kakidney, mga kamamsi dyan. Sarap. Ang sarap ng bangus. Kasama ang gulay. Tapos may rice. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.